Bakit maraming building ang sabay-sabay na nasunog sa Hong Kong? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakabigat na trahedya. Isang pangyayaring yumanig sa Hong Kong at nag-iwan ng marka hindi lang sa kanilang lungsod kundi sa puso ng bawat O F W na naroon. Ito ang malagim na sunog sa Wang Fuk Court, isang napakalaking residential complex sa Tai Po District. Dito nakatira ang libo-libong pamilya. Parang kombinasyon ito ng kondominium sa Makati, Mandaluyong at B G C. Pero ang trahedyang ito mas lalong nakakasyak dahil Hong Kong ang pinag-uusapan natin. Isang lugar na kilala sa napakahigpit at modernong fire safety standards. Pero noong umaga noong November twenty-six, twenty twenty-five, bumagsak ang lahat ng inaasahan. Gaano nga ba kalala ang sunog? Alam mo bang the fire reached number five alarm, ang pinakamataas, pinakadelikadong alert level sa Hong Kong? Sinasabing ito ang pinakamalalang sunog sa loob ng ilang dekada o baka higit pa sa isang siglo. Paano ba naman, ninety-four katao ang nasawi, kabilang ang isang firefighter. seven sa eight residential towers ang tinupok at three hundred thirty million Hong Kong dollars ang halaga ng renovation ng gusali, katumbas ng two point four bilyong piso, lahat iyon nawasak. Ang tanong, bakit sabay-sabay na nasunog ang napakaraming building? Ito ang nakakabigla. Nagsimula ang sunog sa labas, hindi sa loob. Alam mo kasi, ang buong Wang Fuk Court ay kasalukuyang nasa major renovation at ang buong complex ay binalot ng kawayan o bamboo scaffolding. At dito nagsimula ang domino effect ng trahedya. Una, ang kawayan o bamboo scaffolding ay nagsilbing hagdanan ng apoy. Ang kawayan kapag tuyo ay parang kahoy na pulbura. Naglakbay ang apoy pataas at palibot sa building at palibot ng buong building na parang umaakyat sa hagdan. Pangalawa, ang substandard na green plastic mesh ay nagsilbing gasolina. Nakabalot ang scaffolding ng green plastic netting na sobrang dali para magliyab. Para itong nagbibigay ng turbo speed sa apoy, isang malaking pagkakamali na hindi dapat nangyari. Pangatlo, ang styrofoam sa mga bintana at elevator shafts ay nagsilbing nakakamatay na bitag. Habang may repairs kasi, sinelyuhan ang mga bintana at elevator shafts ng highly flammable foam board. Ang resulta, nang sumirit ang apoy mula sa scaffolding, diretso itong pumasok sa loob ng mga bahay. Sa bayan, sa iba't ibang palapag, sa pitong nagkakatabing tore. Ito ang dahilan kung bakit parang sabay-sabay na nagliyab ang mga gusali. Nabutas mismo ang fire compartments na dapat sana'y pumipigil sa pagkalat ng apoy sa loob.
Wala ng oras ang mga residente, wala ding direksyon ng apoy, kahit bintana, naging daanan ng apoy paloob.
Oh my God!
Dahil sa sobrang bilis ng sunog, maraming residents ang napilitang iwan ang kanilang mga pets. May volunteer groups tulad ng Hong Kong Guardians ang nakapagligtas ng mahigit isang daang alagang hayop, tunay kung gaano kabiglaan ang paglikas. At hindi nag-atubili ang Hong Kong Police. Alam mo ba ang tatlong opisyal ng construction company ang inaresto dahil sa gross negligence at paggamit ng substandard, delikado at illegal na materyales? Ang bilis nilang kumilos, may nakulong agad. Hindi tulad dito sa Pilipinas, ilang buwan na tayo nag-iimbestiga ng nakawan sa Flood Control Fund pero wala pa ring nakukulong na salarin. Anyway, ano nga ba ang aral na dapat nating matutunan sa insidenteng ito? Well, ito yon. Una, safety is non-negotiable. Hindi biro ang pagkamatay ng ninety-four katao. At dahil dito, inutusan agad ng Hong Kong government ang pag-phase out ng bamboo scaffolding at paglipat sa steel scaffolding na mas ligtas, mas matibay, mas hindi mag-aapoy. Minsan, ang tipid na desisyon ay nagiging trahedya ang resulta. Pangalawa, para sa ating mga nakatira sa mga high-rise buildings, huwag maging kampante. Alamin kung saan ang fire exits. Tingnan kung compliant sa fire safety ang ating building. At kung may renovation sa paligid, mas maging alerto. Minsan ang panganib ay hindi nasa loob ng bahay, nasa labas. At pwedeng pumasok ng hindi mo inaasahan. Ang trahedyang ito ay hindi lamang kwento ng apoy. Ito ay kwento ng kapabayaan, kwento ng pagdurusa, kwento ng mga buhay na hindi na maibabalik. Sana naging paalala ito sa ating lahat na ang kaligtasan hindi dapat ipagpaliban, hindi dapat tinataya, at hindi dapat kinokompromiso. Sa mga nasawi, ipagdasal natin ang kanilang kaluluwa. Sa mga propesyonal at pamilya sa Hong Kong, dalangin natin ang kanilang pagbangon. At para sa atin, tandaan, safety is non-negotiable.